Ayan, oh, narating na natin. Oh, nandito na tayo sa Busay Falls at talaga namangha ako kasi ang lakas pala ng agos ng tubig mula doon sa itaas. Tiningnan natin sa taas, eh talaga namang napakataas pala ng bundok dito. Umabot yung drone ko na mga 200 plus altitude. So hindi ko pa na level o hindi ko pa naabot yung level ng bundok dito sa Babatngon. So yung source ng tubig pala dito ay napakalaking bundok, napakalawak na bundok. Kaya hindi nakakapagtaka na ganito kalakas yung current nitong falls na ito. Kung mapapansin niyo ay ilang stage din ito na may ganitong daloy. Ayan. So talagang lakas loob tayo na pinapasok ko yung drone doon. Medyo kabado ako kasi masikip po yung space diyan. So may tendency po na hindi <laughs> may tendency po na sumabit tayo. Kaya sinikap natin na safe naman. So tiningnan ko sa taas, eh talaga namang napakataas pala nito. Ang problema lang is dito lang talaga pwedeng makapaligo dahil dito pa lang sa unang bahagi ay mataas na at wala nang madaanan. At delikado syempre dahil for sure madulas yan. At dito hindi ko lang alam kung anong meron dyan sa ano na yan, parang butas. Good morning mga ka-Spidermax. Nandito tayo sa Babatngon at naisipan ko na silipin itong Busay Falls. So first time ko pong mapupuntahan itong lugar na ito since nakita ko lang ito sa Facebook sa mga nagpost. At ito yung nakikita kong falls na pinakamalapit at hindi na kailangang mag-hike. Ayan. So dito po sa Babatngon, Leyte ay this is my second time around. At yung una kong punta rito is ano pa yon, way back 2000. Ayan. So matagal-tagal na at malaki po yung pinagbago. Syempre, sa tagal ba naman na hindi ako nakapunta rito. Ang kanilang munisipyo ay malayong malayo noong unang punta ko rito at maging sa mga structures dito. Ayan, at saka maunlad na rin po itong Babatngon. Ang Babatngon Leyte po ay sakop po ng 1st District ng Leyte. Ibig sabihin under siya ni Congressman FM Romualdez. At Fourth class municipality po ito. So mula dito sa may munisipyo ay maglalakbay tayo ng almost 2 kilometer papunta doon sa Busay. So sisilipin natin ito at gusto kong makita kung gaano ito kaganda sa personal. Oo, kailangan kasi makita natin, hindi lang sa picture kasi sa picture is deceiving. So yan, let's go, tara!
Ayan, oh, narating na natin. Oh, nandito na tayo sa Busay Falls at talaga namang ako kasi ang lakas pala ng agos ng tubig mula doon sa itaas. Tiningnan natin sa taas, eh talaga namang napakataas pala ng bundok dito. Umabot yung drone ko na mga 200 plus altitude. So hindi ko pa na level o hindi ko pa naabot yung level ng bundok dito sa Babatngon. So yung source ng tubig pala dito ay napakalaking bundok, napakalawak na bundok. Kaya hindi nakakapagtaka na ganito kalakas yung current nitong falls na ito. Kung mapapansin ninyo ay ilang stage din ito na may ganitong daloy. Ayan. So talagang lakas loob tayo na pinapasok ko yung drone doon. Medyo kabado ako kasi masikip po yung space diyan. So may tendency po na hindi <laughs> may tendency po na sumabit tayo. Kaya sinikap natin na safe naman. So tiningnan ko sa taas, eh talaga namang napakataas pala nito. Ang problema lang is dito lang talaga pwedeng makapaligo dahil dito pa lang sa unang bahagi ay mataas na at wala nang madaanan. At delikado syempre dahil for sure madulas yan. At dito hindi ko lang alam kung anong meron dyan sa ano na yan, parang butas. So ayon sa nakausap ko ay itong tubig pala na ito ang source ng water service ng Babatngon na Leyte. Dito pala sila kumukuha ng kanilang pangangailangan na tubig. Kaya pala maraming mga malalaking tubo dito. Ayan, mga dito sa kaliwa is tatlo. At sa kanan ay isang malaking tubo. So ibig sabihin is malinis po ang tubig na kanilang ginagamit dito sapagkat ito po ay spring water. Ayan, kasalukuyan itong i-develop since malaki ang potential nito, kaya maaaring nasa rehabilitation siya ngayon. At paalala ko lang po sa lahat ng pumupunta rito ay yung basura niyo po ay dalhin niyo po yan pabalik o di kaya ay balutin at magtanong dito kung saan i-dispose. Pero much better ay kung anong dinala natin ay dalhin po natin pabalik. Ayan, para malinis at maayos ang ating kapaligiran.
Unfortunately ay hindi ako ready na maligo kasi hindi ako nakapagdala ng bathing suit, yung two-piece. <laughs> So hindi po tayo ngayon ready for swimming. Sayang at ang ganda, ang sarap pa naman maligo. Ayan. Napakalaki ng mabato talaga, bato pala ito dito sa gilid. Ayan. Ang ganda, ang ganda. Kung wala lang itong puno na ito is makukuhanan po natin yan ng magandang kuha sa video. Sobrang lakas po ng current ng tubig kaya hindi nakakapagtaka na ito ang magiging source ng water service dito sa Babatngon. Ayan, napakalakas po niyan. Siguro kung diyan ako mismo sa binabagsakan ng tubig, eh talagang masakit yan sa ulo. Ang ganda. Grabe, ang lamig ng tubig.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes.
Rating dito sa Busay Falls at masasabi ko talaga na maganda po ang falls na ito. Kailangan lang po siya i-develop para mas marami pang ma-accommodate na magsiswimming dito. So maraming maraming salamat po mga ka-Spidermax sa patuloy po ninyong pagtangkilik sa aking YouTube channel at asahan nyo po na marami pa po akong ihahatid sa inyo na magagandang tourist destination dito sa ating lugar. At kung papalarin ay pwede rin tayong lumabas dito sa Region 8. Pero ito po ang uunahin ko muna, ang Region 8 na ikutin lahat ng mga tourist destination upang ihatid ko po sa inyo mga ka-Spidermax. Maraming maraming salamat sa lahat na mga patuloy na sumusuporta sa akin, sa aking YouTube channel at saka sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyo sa paniniwala, sa pagtitiwala sa akin. Kung ikaw naman ay bago lang sa channel na ito, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong vlog. Ayan, so maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!